RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano ba da sa iyang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Naomi.
Recorded by Xthunder Gaming.
Ay, huwag nis mama magpapa nimo, ah.
O, day. Pero naa ko ni Mama. Na naman sila si Papa.
Ay, oh, ay, sorry, ma'am.
Ah, okay ra, okay ra. Way kaso.
Sige, ma'am. Aris ako.
Lo, Papa siya, no.
Ha?
Klaro kasi siya tinanawan niya, ganahan siya nimo.
Kinsa man dito siya?
Ilang kumpanya ang bagong supplier og mga bond papers din sa atong eskwelahan.
Mao ba?
Sure gyud kong type ka ato.
Day. Puno man gid ang mga jeep, uy. Ay, makasaba na sa kong mama ani nga dugay kong mauli.
Ma'am. Ah, dali. Sakay na lang nako.
Oh. Kadiyot. Di ba ikaw man tong supplier og mga bond papers sa among eskwelahan?
<laughs> Oh, ma'am. Ay, nakinumdum day ka?
<laughs> Oo. Ah, thank you sa imong offer ha, pero kaya ra na ako magpaabot og kasakyan.
Kung magpaabot pa ka, ma'am, for sure, madugay gyud ka kay grabe jud kay kasakay ron. Alina, yato na ta ka sa inyo.
Sure ka?
O lagi.
Oh, <laughs> sige, good. Thank you ha. Plitin ako oh.
Uy, hala. Di ko mudawat na, ma'am. Uy.
<laughs> Sige na.
Ay, hala lagi, ma'am. Ay, hala. Ah, makaibaw lang ko sa imong pangan. Okay na kay kuana.
Ha?
<laughs> Pwede ko nga makaila sa imong pangan?
<laughs> Naomi.
<laughs> Ay, salamat taon. Nakaila lagi taon ko sa gwapa nga maestra sa eskwelahan nga akong gisuplayan.
<laughs> Ikaw gyud.
<laughs> Ato day, ma'am. Ako day skin. Kung walang untay masuko, pwede basad ko nga makapangayo sa imong number, ma'am?
Naomi!
Kisa tong gahato di mo?
Ah, si Ken, ma.
Uyab to nimo?
Ah, dili ma, uy. Bago rami nagkaila tungod kay siya mo'y supplier og bond paper sa eskwelahan nga akong gitudloan.
Ingon ana ka kaburikat na magpahatod kag laki dinhi nga bag-o lang nimong gikaila.
Ma,
Di ko gusto nga mag-uyab-uyab ka ha. Kung magtuman kasi mong gusto, layas dinhi.
Ma.
Recorded by Xthunder Gaming.
Sakit kid kayong sinultihan si mama diri nako. Mura siyang dili inahan. Bisag kausa. Wa gyud ako ma-feel ang iyang inahan nung pagbati diri nako. Anak gid ka ako niya.
Angay tingali nga mamisita ko sa inyo aron dili makaingos mama nimo nga binuang ning ako.
Ha? Mamisita ka?
Oh, Naomi. Tungod kay nakagusto ko nimo.
Ken.
May chance ka ko nimo.
Ug kinsa nagsulti nimong dad-on nimo dinhi ang imong laki?
Ma'am, ngani ko tungod kay gusto ko nga formal nga makikatubang nimo. Mahal ako sa Naomi nga imong anak. Ug sincere ko sa kong tumong niya.
Ikaw ba'y gikasulti ko?
Ma'am,
Ma, tarong nga nga tubang si Kenny mo. Pwede magtarong lang sa di mo siya pagtagad?
Papawa sa dinhi!
Sorry kayo, Ken, ha? Paulit na lang sa inyo. Magkita ra tagbalik.
Ha! Magtuman kay guday sa imong gusto, no? Imo ko supakon?
Mamahal na ko si Ken. Usa pa, nakahuman naman ko sa kong pagtuon. Naa na sa ko saktong edad. Usa may gusto nimo, magmiserable ko parehas nimo?
Ha! Wa ka mahibaw sa kong giagian. Anak talangga. Ug wa kay katungod na musulti na kog sama, anak.
Willing kong pakaslan ka.
Unsa?
Mahal ta ka, Naomi. Ug kung musugot ka, pakaslan din ta ka.
Ma, please. Nagkinahanglan ko sa imong bendisyon. Mahal na ko si Ken o gusto ming magpakasal naming duha, ma.
Okay. Musugot ko. Pero ubos sa usa ka kondisyon.
Tinuod, ma. <laughs> Sige, ma. Buhaton ako.
Ani mo mapuyo sa ato. Inighuman sa inyong kasal.
<laughs> Kana ra di ay. Sige, ma. Uy, kaso na ako.
Ikaw, babe, kung unsay gusto nimo, suportar ko.
Salamat, babe. Okay ra ka dinhi?
Okay raman.
Pasensya na ka, babe, ha, nga dinhi ta mitipon sa amo. Dili sa dako kayang biyaan si Mama gud.
Nagkasabot ko, babe. Bisag unsaon, mama paghapon nimo siya.
<laughs> Salamat sa pagsabot, babe. Babe,
Babe, kikapoy ko. Pwede pag nila sa karon?
Sige.
Unsa? Dako kausaban si Ken?
Oday. Lahi naman kayo siya sa una, uy. Karon gani, tagsa na lang gid kayo siya mohilabot nako.
Uy, hala. Tingalig na ikabit.
Ha?
Panidin na. Basig nanay kay iring-iring silang trabahoan.
Ikaw di ang asawa ni Ken? <laughs> Nakakita na gyud ko nimo.
Ha?
Ex ko ni Ken. Og ikaw may hinungdan ko nga nung gibuwagan ko niya sa una.
Oh.
Kung si Ken ang imong gipangita, wa siya dinhi. Wa di ka mahibaw nga pirmi man na siya mo undertime?
Si Ken? Magsige og undertime?
<sighs> Blind gyud ay kaayo ka. Panid-in ang bana nimo. Kay murag naa man na siya laing gikabuangan karon. Medyo mature na nga babae. Og parehas og nawong nimo.
Ha?
Oh. Sa'yo lagi kang nipauli karon.
Ma, wa ba muuli si Ken dinhi?
Wa man. Ngano man?
Didto ko silang trabahoan. Ug wa siya didto.
Tingalig may gilakaw lang.
<sighs> Maayo lang unta, ma.
Babe? Sorry ka.
Sultihi ko tinuod. Gibuang ba ko nimo, Ken?
No, minausam ka.
Didto ko sa inyong opisina. Ug matod nila, permi kuno kang mo undertime. May babae ka ba?
Unsa? Di na tinuod ay wa ko'y babae.
Ayaw pa makak na ako!
Kung di ka mo tuon ako, magbuwag ta.
Babe, sorry na. Mituon ako nimo nga wa kay babae.
Ayaw ko butang-butang iugsa. Kung di ka gustong magbuwag ta. Tungod kay abi nimo, wala'y pinakadi gid nako gustos tanan.
Sorry, babe. Sorry.
Ha? Di ka masulod sa imong klase?
<sighs> Oday. Maong muhangyo ko, bi. Ikaw lang una maoy sab og tudlo sa akong mga estudyante karon.
Ay, asa man di ka?
Naglain ang akong lawas gud. Gusto sad na akong lutuan na og espesyal si Kenron kay anniversary man namo.
Sige. Ay, kabalaka na, Dray. Ako bahala sa iyong mga estudyante.
Salamat, Day.
Ngano ni aman yung motor ni Ken dinhi sa bay? Ni undertime siya?
Again.
Ginoo ko. Dili. Murag nagikan ang ago sa kwarto ni Mama. Oh, unsay buot pasabutan ni?
Naomi.
Ma! Ken! Mga hayop mo! Ngano nabuhat ninyo na ako?
Naomi, sorry.
Ayaw ko gikapag giluot ko nimo!
Sorry.
Ma, ngano man? Bana na ko si Ken, ma.
Nagkahinagkog maayo man duha.
Ma, anak ko nimo. Gano'n na himo maninimo na ako.
Bisa ka nusawa ti katratuha nga akong anak. Bungas ka sa pagkasalbay sa imong amahan. 17 anyos pa lang ko sa iyang gipugos ko sa iyang kinikanan nga padugon ko niya magdog mi duha. Gilabtan ko sa imong amahan. Hinungdan nga nahimo ka. Sayo kong namabdos nimo. Ilang kigdaw na ko ang mga tuig nga angay unta nga maglingaw-lingaw pa ko sa akong pagadaga.
Mao di ay. Mao di ay nga bisag kanus ah. Dili na ko ma-feel mo pagpangga na ako. Bati ka nga pagkainahan, ma.
Daog ako bisag unsa. Pero dili ko nimo mabasol kung mauki ni ang gibati ko para nimo.
Ma!
Bakit hindi na makita? Bakit hindi na madama?
Grabe kasakit nga masakpan nimo nga ang kabit sa imong bana kay imo ding mismong inahan. Ug ang pinakasakit pa gyud kay wa man lang nako makita sa akong inahan nga nagmahay sa siyang gibuhat. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalan kaagi ni Naomi kata Cebu City. Uban sa awit ngayong kipangayo awit kanakulahan. Wala na talaga.
Wala na ba ako sa iyong puso rito?
Ang mga kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O di ba, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.